Guys, may papakita ako sa inyo. Ipapahanap ko sa inyo yung mga hayop. Una, ito. Hmm, nasan ba yung hayop dyan? Ayan oh. Hindi ko alam kung ano ba yan. Leopard ba yan o... Oo nga, leopard yan. Game, dito naman tayo sa pangalawa. Hmm, nakita nyo ba? Are! Are lang yung hayop. Hindi ako kasali sa hayop ha. Are lang, are lang ang hayop. O ito, pangatlo, madali lang yan. Ha? Hmm. Are! Ayan o, giraffe. Giraffe yan, mga kaibigan. Kaya ngayon, ganyan lang din ang gagawin natin dito sa WePlay. Hahanapin lang din natin kung sino dito yung spy. So, ganito lang yan. May lalabas lang dyan na word. Yan, panda bear.
Yeah, boy.
Okay, hahanapin natin kung sino yung spy. Yan, so ang ilalagay natin clue dito ay black and white. Yan. Ha? Red!
Huh?
Panda! Red!
Huh?
Parang halata ko na kaagad kung sino dito yung spy ah. Yan, meron nagsasabi black and white daw na hayop, tapos cute, cute, cute nga naman. So, ganito lang yan, boto lang natin yung number five kasi halata naman. Saan ka nakakita na red na panda? Hmm, ba?
Bye-bye, tata.
Spy! Basic! Ha! Basic!